Hello mga tol, isang magandang araw na naman sa atin lahat. Welcome back po sa ating channel. Muli nagbabalik, Wayne Bhong T V. Ngayong araw na to, meron tayong gagawin na Hyundai Accent. Hindi ito yung ginawa natin noong nakaraan. Bali po ang problema niya, may naamoy yung customer doon sa loob ng kanyang sasakyan. So, tara po, samahan niyo akong check upin natin to at gawin na rin natin kung ano ba magiging sira niya. Okay? Let's go! So, pag kami naamoy kayong usok o kaya alikabok na pumapasok sa loob, dito po nanggagaling yan. Ngayon, kung sarado po yung recycle nyo sa loob, ibig sabihin yung foam nyo, durog na. So, kaysa magbaklas tayo ng dashboard para ma magawa natin yung amoy na yon, dito tayo dadaan. Tatapalan natin yung butas na nanggagaling dito sa, ano, sa labas. So, gawin nyo lang, tanggalin nyo lang itong wiper. Saka itong cover na ito. Okay. Ito, lahi-lahi na ito. Ang sukat nito, ah, fourteen sa yabe. Kahit sa sakit, fourteen din. fourteen millimeter. Kahit ano namang klaseng kotse, pag ganun ang problema, isa rin lang ang gagawin nyo. Ganyan din din. Para hindi na kayo magbabaklas ng dashboard. Maalog na yung busin mo, sir, ah.
Ha?
Maalog na ito.
Ah, para maayos na. Ano? Wala pa naman palag eh.
Tapos, May mga clip dito na lock. Yun lang yan.
Ayun. Buti lang pala eh.
Ha? Ayan yung butas.
Ayan.
Ah, ito po yung butas. Ah, yan lang yung tatapalan natin. Hindi na, hindi na papasok yung usok tsaka alikabok galing sa labas. So, ang ilalagay ko dyan, rubber tech. Yung rubber tech na bibili yan sa aircon supply, yung mga nagtitinda ng, ano, ng parts ng aircon. Sabihin nyo lang, rubber tech. Bale, ang sukat nun, isang yarda. Buo na yun. Hindi ko lang alam kung magkano. Kailangan po, tatabas lang kayo, tatabasin nyo lang yung rubber tech at irugby nyo lang dyan, okay na siya. Ganito yung rubber tech. Pag bumili kayo nito, isang yarda ta kagad. Hindi kayo bibigyan ng tingi.
Oo, isang yarda.
Isang yarda kagad yan. So, pasa natin.
Pero yan ay alternative na lang.
Ah, ito yung ito yung madaling ano
Solution.
solution.
Para hindi pumasok ang
Para hindi ka na magbaklas.
<clears throat> Pero kung nagpalinis ka ng aircon, pwede mo doon ka na magtapal sa loob. Doon mo nalagyan, hindi dito sa labas.
Hindi na sa labas.
So, gagana pa rin yung ano ko doon, yung button ko. Hindi na.
Gagana pa rin yun, kaya lang mararamdaman mo yung ano, mawawala ang hangin. Kasi wala siyang mahihigop galing sa labas.
Ah,
Parang electric fan, takpan mo yung likod niyan, walang hangin sa harap.
Walang hangin sa harap.
Ganun yan. Kaya alam mo, halimbawa, alam mo, napindot.
so,
Kasi minsan napupundi yung ilaw nun. Pagka nakabukas yun, mawawala yung hangin mo, mag-iiba.
so lagi na lang naka-open yun, no? Para ano, sa loob na lang kukuha ng hangin.
Hmm. Para sa loob pa rin. So, ayan yung butas. Natatapalan natin siya. Yung pantatapal natin, rubber tape. Ah, niragbihan ko na ito. May rugby na yan, may, uh, may rugby din doon. Tapos, patuyin nyo ng konti, saka nyo idikit. Mas kapit yun pagka ganung natuyo na siya parehas. So, lalagay na natin siya. So, ayan. Siguradong hindi napapasok ang ano yan.
Kaya kuwan na yan, yung pinaka
Tapos, uh, check nyo rin dito sa dito sa kanyang ano, kawol. Tignan nyo kung may mga butas. Kasi karamitan dyan yung goma, ginagagat ng daga. Tapos, uh, nagkakaroon siya ng butas.
Oo, daga.
So, dito naman, okay naman. Wala naman siyang mga siwang. Ito lang. Okay, so babalik na natin.
Uh, ayan mga tol, natapos na natin itong Hyundai Accent. Uh, shoutout kay Sir Sanya. Uh, siya ang may-ari ng Hyundai Accent. So, gano'n lamang po yun. Uh, kung may problema kayo doon sa loob, nakakapasok yung usok galing sa labas, yun lamang po yung gagawin nyo. Okay? So, maraming salamat po sa inyo pagsubaybay. Kung mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na po kayo. Just like and share, subscribe, click the notification bell para lagi tayo updated sa aking mga susunod na video. So, maraming salamat po sa inyong muli at Wayne Bhong T V po. Mas lamang ang taong madiskarte. Hanggang sa muli. Bye-bye!